Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Miley. Tutulungan ko kayo na basahin at intindihin ang inyong mga modules. Tara, basahin na natin!
Grade one, Filipino. Quarter two, Week two. Pagtatanong tungkol sa isang larawan, kwento at napakinggang balita. Pagkatapos ng gawaing pampagkatuto na ito, ikaw ay inaasahang number one, makapagtatanong tungkol sa isang larawan, kwento at napakinggang balita. Number two, makabubuo ng mga tanong tungkol sa isang larawan, kwento at napakinggang balita. At number three, mapapahalagahan ang mga detalye tungkol sa isang larawan, kwento at napakinggang balita. Pagtalakay. Pagtatanong tungkol sa isang larawan, kwento at napakinggang balita. Nakagawa ka ba ng mga tanong? Paano mo ito inumpisahan? Gumagamit tayo ng mga salita upang simulan ang ating mga tanong. Sino? Ang salitang ginagamit kung nais magtanong tungkol sa tao. Ano? Ang salitang ginagamit kung nais magtanong tungkol sa bagay, hayop, katangian, pangyayari o ideya. Saan? Ito naman ang salitang ginagamit kung nais nating malaman ang isang lugar. Kailan? Ito naman ay salitang ginagamit kung nais mong malaman ang oras o petsa ng isang pangyayari. Ilan? Ito naman ay salitang ginagamit upang malaman mo ang bilang ng tao, bagay o hayop. Bakit? Ito naman ay salitang ginagamit mo upang malaman ang dahilan o layunin ng isang bagay. Paano? Ito naman ay salitang ginagamit kung nais mong magtanong tungkol sa paraan ng paggawa ng isang bagay. Alamin mo, narito ang isang larawan. Basahin ang mga tanong na nabuo mula sa larawan. Halimbawa, number one, sino ang mga nasa larawan? Sagot, guro at mga estudyante. Number two, ano ang ginagawa ng guro at estudyante sa larawan? Ang guro ay nagkukwento at mga bata ay nakikinig. Number three, ilan ang mga estudyante? Pito. Number four, saan ginaganap ang pagkukwento ng guro sa larawan? Sa silid-aralan. Number five, kailan nagpupunta ang mga estudyante sa paaralan?
Mula Lunes hanggang Biyernes. Number six, paano mauunawaan ng mga estudyante ang kwento? Makikinig ng mabuti sa pagkukwento ng guro. Number seven, bakit kailangang mag-aral ang isang bata? Dahil kailangan matutong magsulat, magbilang, at bumasa ng isang bata. Pamatnubay na tanong. Ano ang mga panimulang salita na ginagamit upang makabuo ng mga tanong? Sabihin nga ang mga ito? Tama! Ito ang mga sumusunod na salita na ginagamit upang makabuo ng isang tanong. Ano ang gagamitin mong tanong kung nais mong malaman ang ngalan? Tama! Ano? Kung nais mo naman malaman ang lugar, ano naman ang salitang dapat itanong? Tama! Saan? Ano naman ang ginagamit na salita upang makapagtanong ng panahon? Tama! Kailan? Paraan. Tama! Ang salita ay paano. Bilang. Ang salita ay ilan.
Ano naman ang gagamitin sa ngalan ng tao? Tama! Sino? Ano naman ang salitang gagamitin kung nagtatanong ng dahilan? Tama! Bakit?
Bakit kailangan lagyan ng panimulang salita ang mga tanong? Tama! Dahil kung wala ang mga ito, hindi mo malalaman kung paano mo sasagutin ang mga tanong. Paano ka bumubuo ng tanong tungkol sa larawan? Tama, maaari mo itong pag-aralan upang malaman mo kung ano ang tanong na gagamitin mo. Paano inuumpisahan ang mga tanong? Tama, gumagamit ka ng mga salitang ito sa panimula o umpisa ng mga tanong. Unang gawain. Tignang mabuti ang larawan. Buuin ang tanong tungkol sa larawan. Isulat ang titik ng tamang sagot sa hiwalay na sagutang papel. Tignan ang larawan. Number one. Sino ang A. Mga sumasayaw. B. Mga kumakanta. C. Mga naglalaro. Number two. Saan? A. Naglalaro ang mga bata. B. Kumakanta ang mga bata. C. Lumalangoy ang mga bata. Number three. Ilan ang A. Mga matatandang naglalaro sa parke. B. Mga batang naglalaro sa parke. C. Mga babaeng naglalaro sa parke. Number four. Kailan?
A. Pumupunta sa palengke ang mga bata. B. Pumupunta sa simbahan ang mga bata. O C. Pumupunta sa parke ang mga bata. Number five. Paano? A. Makakapunta sa parke. B. Makakapunta sa palengke. O C. Makakapunta sa simbahan. Basahin ang kwento. Si Mang Lino. Si Mang Lino ay isang magsasaka. Maaga siyang pumunta sa bukid. Nagbubungkal siya ng lupa gamit ang kanyang dalang pulang pala. Nang matapos, ibinuhos niya ang mga binhi ng sili na kanyang dala. Ilang araw pa, napangiti siya. Nakita kasi niya na may umusbong na sa kanyang itinanim. Ilang araw pa, marami na itong dahon at nilagyan na niya ng bakod at nil- ng tabing upang maging harang sa mga hayop at proteksyon sa sobrang init. Kaya kahit maaraw ang panahon, ay hindi masyadong maiinitan ang kanyang mga halaman at matutuyo. Ikalawang gawain, ayusin ang pagkakasunod ng tanong ayon sa nabasang kwento. Number one, magsasaka ang sino?
Sa pagbuo ng tanong, paalala lang na ang mga tanong ay nag-uumpisa sa mga sumusunod na salita. Number two, nagpunta saan siya? Ayusin ang tanong. Buuin ito at isulat sa patlang. Number three, siya, bakit, lupa, ng nagbungkal. Ayusin ang tanong. Isulat ito sa patlang. Number four, itinanim, kanyang, ano, ang. Number five, inaalagaan, niya, paano, ang kanyang pananim. Buuin ang tanong, isulat sa patlang. Basahin ng mabuti ang balita. Babala! Ayon sa pag-aaral, ang sakit na coronavirus ay nagmula sa bansang China at kumalat na sa buong mundo. Binabalaan ang publiko maging maingat dahil sa pagkalat ng epidemyang kilala sa tawag na Novel Coronavirus o COVID nineteen. Kadalasang nakakaranas ng ubo, sipon, masakit na lalamunan at lagnat ang taong nahawaan ng sakit na ito. Upang maiwasan ang pagkalat ng sakit, gawin ang mga sumusunod. Number one, huwag lumabas kung hindi kinakailangan. Number two, magsuot ng face mask tuwing lalabas. Number three, pagpapanatili ng pagitan mula sa kapwa-tao o social distancing. Number four, panatilihing malinis ang katawan.
Number five, ugaliing maghugas ng kamay gamit ang sabon sa loob ng dalawampung segundo. Ikatlong gawain, mula sa binasang balita, hanapin ang tamang sagot na nasa loob ng kahon. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa hiwalay na sagutang papel. Number one, ano ang tawag sa sakit na tinutukoy ng balita? A. Maligo araw-araw. B. China. C. Upang makaiwas sa sakit. D. Tao sa publiko. E. Coronavirus. Number two, saan nagmula ang sakit na coronavirus? A. Maligo araw-araw. B. China. C. Upang makaiwas sa sakit. D. Tao sa publiko. E. Coronavirus. Number three, sino ang pinag-iingat sa sakit na ito? A. Maligo araw-araw. B. China. C. Upang makaiwas sa sakit. D. Tao sa publiko. E. Coronavirus. Number four, paano mapapanatiling malinis ang pangangatawan? A. Maligo araw-araw. B. China. C. Upang makaiwas sa sakit. D. Tao sa publiko. E. Coronavirus. Number five, bakit kailangan maghugas ng kamay? A. Maligo araw-araw. B. China. C. Upang makaiwas sa sakit. D. Tao sa publiko. E. Coronavirus. Pagsusulit. Tukuyin kung tama o mali ang pahayag. Isulat ang T kung tama at M naman kung mali. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Number one, sino ang salitang ginagamit kung nais magtanong tungkol sa tao? Tama? T. Mali. M. Number two, paano ang ginagamit na salita kung nais mong malaman ang oras o petsa ng isang pangyayari? T kung tama, M kung mali. Number three, bakit ang salitang ginagamit kung nais mong malaman ang dahilan o layunin ng isang bagay? T kung tama, M kung mali. Number four, kailan ang ginagamit kung nais magtanong tungkol sa bagay, hayop, katangian, pangyayari o ideya? T o M. Number five, saan ang salitang ginagamit kung nais nating malaman ang isang lugar? Pangwakas, sa isang hiwalay na papel, magdikit ng isang larawan at bumuo ng tig-isang tanong gamit ang sino, saan, kailan, bakit, at paano. Idikit ang mga larawan sa loob ng kahon at sumulat ng maaaring itanong sa bawat larawan. Isulat dito sa patlang.
Kuha niyo ba ang araling ito, mga bata? Sa susunod naman, ako ulit si Teacher Miley. Paalam!